ভালু <coughs> ভালু <coughs> <coughs> sa mga idea. Uh, ito po kami na ina, meron din mga uh, habayanas, hindi din habayanas guys, na just like eh uh, so yung price ng habayanas namin same na sa 60. So, pwede kayo mag-visit dito. Bukas po ito from 9:30 AM to 9:30 PM. So, meron din kami guys na mga Local products just like this, Now, first, mga wafers, mga pang sa school, mga mura lang po, guys. Ito, 3,455, and ito, mga local chocolates din po kami. So, syempre, guys, may mga imported from U.S., uh, from U.S., guys, ito lahat, and ito, from U.S. Then, may mga sales po kami, guys, 2,485. So, ayan. Harap to guys. As in. Uh, then, meron din kami guys. Ayan, mga imported. Uh, Kirkland Almond. Ayan. From US pa to guys. Then, this one. Kittel. Mm. Um, uh, ayan. Kung gusto nyo guys kumayat, mayroon din ang papayat uh, na drink. So, with vitamin. And, this one uh, Hershey, mga ganyan mura lang sa amin 500 pesos and then uh, may mga imported din kami mga whiskey ayan guys, look ayan, mga imported so, ayan guys, Kirkland Margarita mura lang dito and this one may mga local din guys, ayan mga something over there. Uh, mga vitamins. Uh, mga supplements, guys. Just like this. Uh, Kirkland, mga Kirkland. Calcium. Uh, ayan. Daily multivitamins Meron din B-complex. and vitamin C, of course. May narinig ko na yung nito, guys. Ayan, yung... Ayan, and vitamin C. Ayan, 399. Centrum. 1.5. Nakasil to guys. Centrum. Original price is 1.5. Now po, 1,000. So, check it out guys. Uh, this one. Ayan. Uh, Ayan. Ito. Ayan din kami nito. Uh, ito, maganda po ito sa kwarto uh, nyo. Super bango. Uh, then, ito yan ah uh, mga pangbaon sa school 'yan mga mura lang to guys 34110 3488 'yan and of course guys meron kami mga imported bags look so yan guys mura lang to guys and visit nyo dito guys sa Mikaela Imported goods So may mga perfume din kami, Dito tayo guys sa perfume. Yan. Ayan. 'Yung mga perfume, ayan. 'Yan, mga uh, 2000 plus, 'yan. May below din, ayan, mga Victoria uh, Victoria's Secret, uh, BBW, mga MM, ah, uh, Michael Kors, mga wallet. Ay, meron din kaming mga rilu. Ayan. Ay mga wristlet. 'Yan.